Sa balita sa ibayong dagat, unang tinipon ni Pope Leo XIV ang kanyang mga kardinal para humingi ng suporta na makiisa sa mga nais nitong hakbang, partikular na ang pagsulong ng kapayapaan. Yan at iba pang mga napapanahong balita mula sa iba't ibang panig ng mundo sa Global Headlines Report ni James Galange.
Sa unang linggo ni Pope Leo XIV, una nitong tinipon ng kanyang mga kardinal para humingi ng suporta sa kanyang panunungkulan, lalo na sa mga hakbang na nais nitong isulong. Kung saan una nga nitong kinondena ang kinatatakutang pagsiklab ng ikatlong digmaang pandaigdig base na rin sa sunod-sunod na ulat ng kaguluhan sa iba't ibang panig ng mundo. Gayon din kamakailan lang ay ang paggunita ng Russia sa ika-80 anibersaryo ng kanilang pagkapanalo sa ikalawang digmaang pandaigdig, isang digmaan na ayon sa Santo Papa ay kumitil sa mahigit 60 milyong buhay. Kaya tulad na naging panawagan ng dating Santo Papa na si Pope Francis, muling iginiit ni Pope Leo XIV na itigil na ang giyera tulad na lamang ng tensyon sa pagitan ng Russia at Ukraine, gayon din sa Israel at Hamas sa Gaza Strip, Palestine. Samantala, nagkasundo naman ang Amerika at China na ibaba ang pinatupad na taas taripa sa isa't isa sa susunod na 90 araw. Bagamat hindi pa inilalabas ang mga detalye ukol sa bagong taripa, una nang sinabi ni Trump na magkakaroon umano ang dalawang bansa ng tinatawag nitong New Economic Dialogue Forum upang talakayin na iba pang hakbang ng maibsan ng nararanasang epekto ng kanilang global trade war. Naniniwala naman si US Treasury Scott Bessent at Trade Representative Jamieson Greer na isaan nila itong maituturing na substantial progress para sa dalawang bansa. Matatandang itinaas ni US President Donald Trump sa 145% ang taripa sa China habang nasa higit 80% naman ang ipinatupad nito sa Estados Unidos. Sa iba pang balita, patay ang nasa 21 turista habang 24 naman ang sugatan matapos bumangga ang sinasakyan nilang bus na may sakay na higit pa sa nakatakda nitong kapasidad. Ayon sa mga otoridad, halos 70 kataong sakay ng naturang bus na may kapasidad lamang para sa humigit kumulang 50 pasahero. Base naman sa inisyal na investigasyon, ilan sa mga tinitingnang dahilan ay pagkaaberya ng makina o sakali namang nakatulog ang mismong nagmamaneho ng sasakyan. Sa pahayag ni Sri Lankan Deputy Transport Minister Prasanna Gunasena, sinabi nitong maaaring mas mataas pa ang naging bilang ng nasawi kung sakaling hindi natulungan ng mga lokal na residente. At yan naman nakalap nating balita mula sa iba't ibang panig ng mundo. Para sa MBCTV Network News, ito si James Galangi ng DZRH TV, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.